Good morning! Good morning mga YouTuber! Ayan na si Ate Beth, mag-start na naman ng aking pagluluto. Tunghayan ninyo ang aking pagluluto sa umagang ito. Kasi hindi ko na ibibigay sa inyo kung ano yung mga niluluto ko. Ang gagawin ko, luluto lang ako ng magluluto. Galaw lang ako ng galaw. Tapos obserbahan niyo yung anong ginagawa ko. Pero sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga niluluto ko. Pero hindi na ako mag-show na kung ano maricados, kung ano man yung ginagawa ko. Basta understood na po yun na kung ano yung niluluto ko. Alam niyo na po yung kung ano yun. Di ba, guys? Kaya good morning ulit sa lahat ng mga manunood sa akin at good morning sa aking mga subscribers at sa mga YouTubers ko. Hi! Hello! Good morning! Thank you very much sa inyong lahat, ha? Ayan, magsisimula na naman si Ate Beth. Ayan na naman tayo. Ayan guys, ang una kong lulutuin ay pakbit. Yung pakbit na walang alamang. Ang pakbit ay niluluto ko lang, ginisa ko lang kasi hindi naman po ako naghahalo ng baboy. Chicken lang. Bawang, sibuyas, kamatis, sili. At unahin ko yung chicken. Lagyan ko muna ng mantika, lalagay ko yung chicken. Tapos, medyo sunog na yung chicken, medyo luto na, ilalagay ko na yung mga ricados ko. Tapos ilalagay ko na yung, pag luto na rin yung ricados ko, medyo nang amoy-amoy na, lumabas na yung mga amoy nila, yun ay ilalagay ko na rin yung pakbit. Kaya, yung pakbit without alamang. <laughs> Kaya, hi guys! Ito, ayan ang pakbit ko guys. Oh. Lalagay ko na. And guys, alam naman natin yung mga rekado siguro na ilalagay natin kapag ikaw ay nagluluto. Asin, konting patis, bitchin, or anuman, mga tuyo, ang mga condiments tulad ng Magic Sarap, kapirasong, bibigyan mo ng konti, tsaka yung bitchin, Ajinomoto, yan, lagyan mo ng konti, at saka lagyan mo rin konti ng pepper, yung ano, para siyang kahit paano lumalasa siya, nawawala yung lansa, ano, yung malangsa, di ba? Kaya, konti lang, parang budbud-budbud lang, parang kahit paano ay maghalo-halo yung mga ingredients doon sa ulam, at nawawala yung mga malangsa, at sumasarap siya, at lumabas na yung katas ng gulay, yun, masarap na siya. Ayan guys.
Ayan. Hala guys, baka magtaka kayo bakit ako mayroon sungay. Ito ay headband. Headband lang ito. Kasi lumalaylay kasi yung aking baba, kaya nag-headband ako. Kaya tanggalin ko na lang, baka sabihin niyo sa akin eh, nagiging sungay, may sungay na ako. Kaya guys, thank you at panoorin niyo ako sa umagang ito. Mag-start na naman ako sa aking pagluluto upang aking ibibenta doon sa covered court ng Block 46, Malabon City. Hello! And the next po, yung aking lulutuin ay sinigang na hipon or sugpo. Yun po ay wala kasi ako ngayong bangos na dumating, kaya sugpo ang aking sinisigang. Kaya yun na guys, tunghayan ninyo yung aking ulam na lulutuin na sunod ay ang sugpo na sinigang.
Long lutian.
Ayan, pa-apo ko yan guys. <laughs>
Magsusundo na kami.
Long.
Yan ha. Kaya, alam nyo, ang sugpo ay ganun din. Ang ingredients na ilalagay, bitchin, asin, paminta. Kung ano mang mga condiments na ilalagay, ay yun ay ilalagay na natin.
Let's go. Kiss mama, kiss.
Yun ang huli natin ilalagay nito ay kangkong.
Kiss. Kiss mama, kiss. Kiss mama, kiss.
Yun ang kangkong. Ito yung pong kangkong. Kiss mo na. <laughs> Apo ko po yun. Hello, ito yung kangkong. Himay-himayin natin kangkong. Parang ilalagay natin sa huling ingredients. Ayan guys. Putulin natin muna yung kangkong kasi medyo malayo na sa puno. Ayan ang puno. Ayan ang puno. Oops, huwag ka dyan, B. Nag-live ako. Siyensya na guys, ano, dumating yung aking apong isa. Kaya medyo tumalikod sa camera. <laughs> Hindi nila alam na nag-live ako. Ay, nag-video ako. Nag-video ako. Ayan.
Simula na naman tayo guys, no? Kasi alam nyo, sa araw-araw natin, wala na tayong ibang ginagawa kundi maghanap tayo ng paraan kung paano tayo makakain, makasurvive sa lahat nating pangangailangan. Marami tayong mga obligasyon, tubig, kuryente, ilaw, kahit ano man sa mga araw-araw ng mga anak natin, mga apo natin, syempre nangangailangan din sila ng baon. O, di ba? Mga bilihin, mga pangangailangan, sabon, shampoo, kahit ano, minsan pa nagkakasakit pa, di ba guys? Ay, kailangan natin, siyempre magtatabi tayo ng pera kasi ang hirap din kasi kahit 10-10 piso magtatabi tayo sa araw-araw kahit papaano. Eh, meron tayong dudukutin in case ng emergency, meron tayong mga sakuna na hindi natin inaasahan. Siyempre, kahit papaano meron tayong dudukutin. Kahit pa 10-10 piso magtatabi tayo sa araw-araw. Parang meron tayong dudukutin. Kaya, tulad sa akin, alam nyo guys, ilang taon na ako na namumuhay ng ganito. 23 years na. 23 years na. Pero kahit papaano naman nakakaraos tayo sa pang-araw-araw. Yun na nga lang, eh, nabibili naman natin ang gusto natin. Pasalamat tayo, mangungutang tayo sa Bombay, sa Lending, ganun lang. Kasi alam nyo guys, siguro wala naman ngayon walang utang, di ba? Kahit malalaking company, kahit ng Pilipinas may utang. Kaya alam nyo, hindi masamang mangutang, pero wag lang talaga kalimutan kasi magbayad. Kasi pinaghirapan din yan sa tao na inuutangan natin. Kaya alam nyo ako, nabubuhay lang din naman ako sa paikot-ikot ng sitwasyon ng buhay. Mangungutang, nagpapautang, ganun lang sitwasyon namin. Pero nakakaraos din tayo. Ayan guys, ito yung kangkong, himay-himayin ko na at ilalagay ko dun sa sugpong sinigang. Ang sugpong sinigang, hindi ko na, sinigang sa kalamansi na lang ilalagay ko kasi kung lagi na lang sampalok, maiba naman yung lasa. Sinigang sa kalamansi. Yung kalamansi na pinipiga ko, yan, mga ganyan kalamansi, pinipiga ko. Parang ilalagay ko dun sa sinigang ng sugpo, sinigang na sugpo. At ang huli natin ilalagay ay ang kangkong. Ito yung kangkong guys. Kaya ang unang maluluto ngayon guys, baka ang sugpo. Kasi ang sugpo kasi once na kumulo na yung tubig, lalagay mo yung sugpo sa mga sandaling minuto lang ay maluluto na siya. Kaya madaling hainin. Hindi tulad ng gulay, medyo matagal ang pagpalambot ng gulay. Kaya ang maunang maluto ngayon, yung sugpo na sinigang. Sa halip ang nauna ay gulay, kung niluto, ay maunahan pa siya ng sugpo. Kasi ang sugpo ay madaling maluto. Hindi naman siya pwedeng lagain kasi madali lang siyang maluto dahil sugpo lang siya, di ba?
Kaya guys, ito ha, ito yung huli nating ingredients na ilalagay ay ang kangkong. Ito po yung kangkong, hugasan ng 2 times or 3 times para matanggal yung kung anong alikabok or ano man yung nandun nakadikit sa mga dahon-dahon. May uod ba or ano man nandito sa dahon-dahon ng kangkong ay matatanggal kapag maraming beses mo siyang huhugasan. Ayan guys. Kaya ayan guys, ilalagay ko na yung kangkong ha. Yan ang huli kong ingredients sa sugpo na sinigang. Tikman natin guys kung anong lasa ng sugpong sinigang. Masarap ba hindi ha? Kulang sa alat at kulang sa bitchin, kulang sa asin, kulang sa bitchin, kulang sa asin, kulang sa kung ano mang mayroong ingredients na ilalagay natin. Medyo matabang at hindi ganong malasa. Kaya palalasahin natin guys, kung dadagdagan natin ng mga ingredients tulad ng asin, yan. Lagyan natin ha. Kasi pakuluin natin ulit dahil yung gulay na nilagay natin ay hindi pa naluluto. Tikman natin ulit kung masarap na. Ayan ha. Yummy. Masarap. Ayan. And the next, pangatlong luto ko ngayon ay ang tilapia. Akin na anak. Ay, hindi.
Hindi na lang.
Malinis yan. Nakasala yan. Ako nagsala yan. Tilapiyang gata. Ayan guys, ang tilapiyang gata ay ating huhugasan ha. Huhugasan. Dali lang guys. Kasi liligpit ko muna yung pinaghimayan ko para hindi magulo yung harapan ko. Gusto ko kasi laging malinis ang aking harapan kapag ako ay nagluluto. Ayaw kong magulo. Maliban lang sa mga kaldero at kawali, magulo talaga kasi kung saan-saan mo sinasabit. Pero gusto ko yung mga hindi na kailangan, tulad ng mga pinaghimayan na ng mga ingredients natin ay lagi nakaligpit. Ayaw kong nagkakalat sa harapan ko. Yan guys, ito yung tilapia. Ang lalaki ng tilapia guys. Oh. Yan, tilapia. Ito yung tilapiyang Batangas. Ang mahal ng kilo nito ngayon kasi walang isda. Mahal ang isda ngayon. Siguro sa medyo mahangin at may bagyo sa probinsya or malamig ang karagatan. Kaya guys, alam mo kung walang mga tambakol, gulyasan, tulingan na pwedeng gatain, ang ginagata ko ay ang tilapia. Kaya ang tilapia wala tayong ganong kinikita kasi mabigat kasi ito eh. Yan oh, mabigat yan.
Ibirong mo yung 2 kilong tilapia, 6 na piraso lang. Pag hinahati mo ito, magiging 12 lang. Ngayon, 12, kung ibebenta mo sa 30 pesos, magkano lang yun? 360. Eh, ito, nasa 240, Ricardo's pa, gata pa, mga ingredients pa, at saka gas pa. Parang kita ka lang ng 20 pesos sa isang putahe, di ba? Napakakonti lang. Hindi naman ako pwedeng magbenta ng mahal, guys, kasi yung aking pwesto para sa masa. Hindi sila sanay sa mahal, kaya minsan sa baboy nga, hindi ako nagbebenta ng baboy. Kanilang baboy ay 70 isang order. Once na magbenta ka ng 50 or 60, 70, wala nang lalapit sa'yo. Kasi sanay yung pwesto ko na pangmasa lang talaga. 20 pesos hanggang 40 pesos lang ang pinakamahal kong isda. Maliban lang sa manok, pwede rin ikaw bumili ng 50, medyo marami na yon, at 40 pesos, 30 pesos kapag walang-wala ka talagang pera, makikiusap ka sa akin na pwede bang bumili ng ganito lang dahil wala akong pera, pinagbibigyan ko po yun. Kasi, alam mo, mahirap kaya kapag ang tao nakiusap sa'yo, tapos hindi mo pagbibigyan, di ba? Nakakaawa. Kung nga sa atin mangyari yon, makiusap tayo sa kapwa natin na hindi naman natin tayo pagbibigyan nila, siyempre masakit sa kalooban natin. Kaya lahat ng bagay kung kayang ibigay, na hindi naman ikaw masyadong agrabyado, ibibigay natin sa kapwa natin. Kaya guys, ayan, naluluto na yung aking hipon. Yung hipon na where I put here, where is the may I, yes, ito na yung hipon ko. Ibababa ko na yung hipon ko, guys. Tapos na yan. Yan, dadalhin na yan doon sa, ano yun, dadalhin na yan doon sa may ano, tingnan nyo guys, ang hipon ko, ha? Diba? Gara, ano? Sarap ng hipon. Hello. <laughs> Kaya, hello. Sensya na, ha? Talaga naman. Kaya sarap niyan. Sabihin mo kay ano, ang hipon is 3.40. Kung maliliit, 4. Pag malalaki, 4 lang, ha?
Magaan lang ba yan? La? Magaan lang.
Magaan lang. Yan guys, ang sunod kong ilulutuin ngayon ay ang tilapia. Yung tilapiyang gata na haluan ko pa rin siya ng Napalabasin mo yung pusa. Malunggay. Yung malunggay na sinasabi ko nung nakaraan, nung nag-video ako doon sa niluto ko. Gatang, ano ba yan? Yung yellowfin. Yes, yellowfin. Kaya yun. And guys, pasensya na ha. Medyo busy kaya ako minsan di nakakapag-concentrate sa aking mga sinasabi. Ngunit, naiintindihan siguro ninyo. Baka sakali. Hello, bakit?
Pwede makiutos, bili lang ng sabon.
Oh.
Para buti.
Bili. Yan guys, mayroon na kiusap sa akin. Yung brothers ko sa taas, bili daw ng sabon.
Powder at saka
Utusan ko yung apo ko. Ano sabon, Day?
ano, barita at saka powder.
Ano powder? Surf. But, isang surf lang, isang powder.
Kahit opo. Opo.
Oh.
At saka downy.
Downy. Sige, ayan guys. Ganun lang ang buhay guys, magbigayan lang ha. Huwag ka tayong masyadong makasarili kasi mahirap naman yun. Tayo ay tao lang, kailangan natin magbigayan sa kapwa. Tayo ay mawala sa mundo guys. Alam nyo, sa totoo lang, naisip ko nga kapag tayo pala ay nawala, eh, wala na tayong halaga. Wala na. Mga ilang buwan lang, ilang araw lang, siguro limot na tayo sa mga mahal sa buhay natin. Ganun lang ang buhay talaga. Ayan guys ha, magluluto na tayo. Tuloy natin ang ating usaping pagluluto. Usaping pangkusina. Ito yun si Ate Beth. Reyna ng kusina. <laughs> Reyna ng kusina.
Tumatawa. Tumatawa sa'yo siya.
<laughs> Oo.
Nagsasalita
Ito na si Lola, ha? Yan, magluluto si Lola.
Tumatawa siya na mag-isa.
Natatawa sa akin guys yung apo. Agoy, Diyos ko, ano ba yan? Ganun lang talaga ang buhay natin. Hinaan muna natin ng konti, medyo malakas yung ating apoy kasi naghihiwa pa tayo ng... And guys, ang ating gatang tilapia ay ang una nating recados na hiwain ay hindi ko na ipapakita sa inyo, sasabihin ko na lang ha. Alam naman siguro natin ang lahat kung ano yung mga ingredients kapag tayo nagluluto. Yes, sasabihin ko na lang. Unang ilalagay ko yung luya. Kasi yung luya, parang yung luya lumabas ng yung amoy. Siya kasi ang magtatanggal ng langsa. Sunod, ang ilalagay ko sa tilapiyang gata ay sibuyas at siling green.
Ano pa ba ito? Bar ng sabon po, bar. Bar? Opo. At saka downy.
Ayan na.
Ano na lang, pati chlorine lang, 3 piso po.
Ayan. Parang ayoko na lagyan ng kamatis kasi wala naman akong kamatis. Nasana yung mga kamatis ko? Hayaan mo na. Huwag. Lalagyan ko natin yung mga kamatis. Sige, mamaya. Ang halo-haloin muna natin. Ay!
Hindi kasi masarap pag walang kamatis, guys, no? Ayan. Pasensya na kayo kasi minsan nabibisi rin ako sa aking mga activities. Ayan, hahaluin natin tong sinasabi ko sa inyong pakbet na walang alamang. Ayan.
Hindi mo kagkatawa ate.
Ha?
Tigkatawa sa imo ha. Tanaw sa imo ate. Siya ra isa na tanaw sa imo una katawa.
Imagine niya. Ayan guys. Meron na akong naluluto. Bali, ang naluto ko una ay sugpo. Sunod, kanina may ano akong manok at gatang gulyasan. Ngayon naman, naggata ako ng tilapia at saka yung pakbet na sinasabi ko sa inyo. Kaya, medyo marami-rami na yung luto ko, guys. Hi mga nanay! I love you sa lahat ng mga nanay na tulad ko. I love you sa inyo. Alam niyo mga nanay, ako'y single parent. Balo, isang balo ako. Mayroon akong binubuhay na 11 sa loob ng pamamahay ko. Mayroon akong mga apo. Mayroon akong mga ano. Ama.
Salamat daw.
Pera mga kama, lima day.
Ha?
May 5 piso kayo. Oh, nako ba?
Ano to? Ano na?
Ang sa kaluoy sa ani oy, upil sa kamatis anak.
Ate.
Kanina. Kay ano, kay Pat, diyan no, sa may hagdanan. Ay dalo, ay na ako, 10 piso. Wala akong barya eh. 4 na piraso.
Saan doon sa katabi ni Nanay Bebeth?
Diyan, nanay. Oh. Hello guys, nagpautos pa ako ng kamatis. Wala kasi akong barya kaya. Ayan lang. Okay lang guys. Ay nako, yun ang buhay nating mahirap, no? Gusto kong magkape. Kaya lang yung kape na gagamitin ko kasi, <clears throat> ano, Vita Plus. Kasi yung hindi Vita Plus, eh, mas sumasakit yung aking sikmura. Kaya ang iniinom ko na ngayon is coffee. Coffee from Vita Plus. Ayan guys, mahal ng konti, pero okay lang. Kung hindi naman sasakit yung sikmura mo, okay lang sa akin yan. Ayan. Iinom ako ng konti.
Nak, eh, apat yan. Tama na yan. Hatid mo na yan, nak. Parang sa totoo, busog ka naman yata na. Kaya mo nang bumuhat.
Saan pa yung sanda pot holder?
Dalhin mo dito pot holder, ha? Kulang yung pot holder natin kasi ginagamit natin. <clears throat> Ayan. Lutuin na natin yung tilapiyang gata. Ilalagay na natin yung kamatis, sili, sibuyas, luya, at ilalagay natin pangalawang gata ng niyog. Pangalawang gata ng niyog, ilalagay na natin. Para siyang kumulo. Halimbawa, nilagay na natin yung pangalawang gata ng niyog. Pag kumulo, lagyan mo ng timpla. Timpla mong asin, bitchin, magic sarap, at pamintang durog. And then, pagkatapos noon, kukulo ulit siya. Lagyan mo rin siya, ilalagay mo na yung gulay. I know, yung tilapia. Ngayon yung tilapia, panghuli na yung gulay. Ang gulay na ilalagay natin, yung ating malunggay. Alam nyo ba guys, ang malunggay napakaraming makukuha ninyong benefits doon. Yan. Where? Yan. Where is? Diba guys, ang sarap ng buhay, no? Kasi tayo, mga nanay, andun na lahat, mapasensya lahat. Kaya, ano ko lang sa nanay, yung payo ko lang, tulad ko kasi ako nanay, single parent na ako. Nung bago nawala ang mister ko, parang hindi ko pa na control yung sarili ko kung paano ko gawin at kung paano ko ilalakad, itatayo yung sarili ko. Siyempre, nawalan ka ng isang paa, kaya medyo mainit ang ulo ko. Pero okay, ngayon, okay-okay na, na at least na budget ko na yung mga oras.
Na-estimate ko na yung mga panahon ko kung paano ko gawin yung lahat ng bagay, kung paano ako mamumuhay ng maayos na wala siya. Kasi nakakalungkot din pala na mawalan ka ng mahal mo sa buhay at ako lang mag-isa. Oo, nandun na tayo, nandun yung mga anak mo, nandun yung mga apo mo. Iba talaga yung may kasama ka sa buhay na lagi mo siyang nadadaingan sa lahat ng mga problema mo. Kaya guys, alam niyo, kung napakahirap pala. Kaya ito ngayon, ang video ko, puputulin ko na to, medyo mahaba-haba na. Kaya mag-aano na ako sa inyo, ha? Na huwag niyo naman kalimutan ang aking YouTube channel, Bebeth Gabasa. Lagi niyo ako panoorin, lalong-lalo na sa umaga kasi lahat ng mga lulutuin ko ay ipapakita ko sa inyo kung paano, kahit hindi ko na show yung mga ingredients, sasabihin ko na lang. Dahil medyo naman ako kasi nag-iisa lang, wala akong kasama dito, kaya medyo pinabilis-bilisan ko na lang yung aking trabaho. Kaya good morning ulit sa lahat ng mga subscribers ko. Sa hindi pa nag-subscribe, paki-subscribe naman yung aking YouTube channel, Bebeth Gabasa. Paki-like, shares, and subscribe. Subscribe. Kaya huwag niyo naman akong kalimutan. Yun lang tanging niyo yung tulong sa akin. Kaya good morning ulit and God bless. Thank you very much.